Pakita si Mami sa dance, Del. Alin na, Del? Del. Dance ikaw, Del. Dance, dance, dance. Da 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 dance. Dance, dance, dance. Da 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 da. Ang pogi muna, ang pogi. Ang pogi. Oh, pogi. Ang ganda, ang ganda. Ang ganda. Ang ganda. Ang haba ng hair. Haba ng hair. Haba buhok, haba buhok. Oh. <laughs> Smile. Smile ikaw. Smile. Paano yung tawa? Paano tawa? Uy, sis, sis, sis. Ang galit, ang galit. Ooh, galit. <laughs> Ang ganda muna, ang ganda. Ang ganda, ganda. Oo. Ang ganda muna, ang ganda. Ang ganda, ganda. Gusto mo yan, Hello Kitty? Paano muna ang ganda? Oh, <laughs> kiss muna, kiss. Kiss. Flying kiss. Mwah. Very good. Bye-bye, Del. Oh.
Yan, madulas pa kasi.
Madulas, dito ka, dito ka. Madulas pa daw. Anda da da da. Dance muna, be. Da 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 da. <laughs> Is, nako, Del. Dance muna ikaw. <laughs> Da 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 da. Da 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 da.